Ayan. Ah, gusto ko po magpasalamat, no, sa mga nagsusupport at sa mga nagsishare po ng video ko. Ah, naka one thousand na po tayong subscribers. Ayun, at lumalagpas na rin po. Ayun, salamat po sa inyo, no. Ayun, ah, hindi ko akalain, no. Sa e-bike, e-bike po tayo. <laughs> Sabi nila bakit motovlog? Eh, motor vehicle pa rin po yan. Ah, at kaya saka hindi po mawawala yung motor natin kasi yan po yung hilig natin talaga. So, ayun, eh, na naman po tayo. Sabihin bakit nasa motorcycle lane tayo, tumatakbo naman po tayo ng singkwenta. Na dito po ay sixty po ang ang ano po, no? Ang minimum or maximum, maximum, sorry, maximum speed. So, ayan, ganyan po tayo, ano, no. Basta marunong po kayo sumabay sa agos ng ano, no, ng sasakyan. Okay lang po yan. Basta hindi po kayo nakaka-apekto sa likuran ninyo na mabagal kayo, okay po yan. So, ayun. So, ayun, maraming, maraming, maraming maraming salamat po, no. At sana po kung maganda po ang ating ano, may ano tayo, may mga mabigyan din po tayo ng ano, ng mga tulong sa pag-angat din po sa kanilang mga YouTube channel, no. Kasi alam niyo naman po ang YouTube, kung magsasubscribe ka po, wala naman pong bayad yan, no. Suporta lang po yan sa mga kasamahan natin na nag nag-e-effort po, no, na mag-video. Ayun lang po ang aking masasabi. Uh, kahit ano man pong content nila, eh susuportahan po natin yan at basta maayos po sila makipag ano, no, makisalamuha. So, siyempre hindi po maiwasan, meron po talagang ano, ah, iba po yung content, oh, sorry. Iba po yung content, so eh, hindi natin ma ano yan, ma-push yung ganyan. So, salamat po ulit, salamat. Ayun lang po muna, no. Hey boss. <laughs> Ito yata yung ano eh.
So yun, ah, dito po tayo sa Tandang Sora, ah, Pasong Tamo, papuntang Tandang Sora, no. Ah, ito po yung una nating ano, pinuntahan para sa W S P. Wala kasing stock sa iba ng white noon eh. So kaya ayun. Ito pong nasa harapan natin, sila yung mga mekaniko ng N W O W na maayos at magagaling, no. Ah, bidang-bida to sa G C natin eh. Sa G C namin, oh, so pagka naka-W S P kayo, kasama na kayo sa G C namin. So yun. Ayan natin kung sino ulit itong mga to. Ayun, so shoutout natin itong mga to.
Ha?
Sa shoutout ko kayo.
Sige.
Pinagmamalaki kayo nila Miguel eh.
Hey. Thank you, boss. Thank you, thank you.
Thank you, boss. Ayan, sila yan. Mga magigiting na electrician or technician or mekaniko. No, sila yung ano, magaling magko-convert ng mga kung ano-ano.
Yes!
Ayan. Kalimutan ko yung mga pangalan eh, tatanong natin sa G C yan yung pangalan nila.